Ma'am Nerissa?
Nerissa!
Giselle! What are you doing here? If you're looking for Moira,
Ikaw ang sadya namin, Nerissa.
Magandang araw po, ma'am. Ako po si Sergeant Mark Gonzaga at gusto lang po namin sana kayong imbitahan sa presinto.
Para saan?
Under investigation po kasi itong sasakyan ninyo.
On what grounds?
You know the grounds, Nerissa. Aminin mo na lang na kasabwat ka sa pagkidnap kay Papa.
That's not true!
Di sumama ka sa presinto kung talagang inosente ka.
No!
Nerissa! Damn you, Nerissa! I'm going to make sure you rot in jail!
Bakit ako? Inosente ako!
Tatakbuhan mo pa kami? That's enough grounds para kasuhan ka namin. Say goodbye to your freedom.
Wala akong kasalanan. I swear, wala akong kasalanan, Giselle!
Say that to the court! Dahil nakita na nila itong kotse mo na ginagamit ng mga kidnappers ni Papa.
It wasn't me. Hindi ako yun. Ginamit lang yung kotse ko nung kinidnap si Sir Pepe. Si Moira! Si Moira lahat ang may kagagawan ng nangyayari. Wala akong kinalaman dito.
Eh sir, mukhang bago pa naman yung kotse niyo. Malamang sagot pa yun ng insurance. Tsaka yung motor ko may gasgas rin naman eh. Baka pwedeng quits na tayo.
Ano? Quits? Eh kung tao yung nabangga mo, hindi yung kotse ko. Makamote kayo. Hindi, kailangan panagutan mo yun.
Eh sir, wala akong pambayad eh. Wala akong pera.
<laughs> Hindi ko problema yun. Gawa mo ng paraan nang magtanda ka. Hindi pwede to.
Sir, may tatawagan lang ho ako. Magdidilihensya lang.
Sige, sige.
You know, once Nerissa's statement is made official, Moira is done for.
Mabuti lang talaga nagsalita si Nerissa.
Na nga eh.
Pero ma'am, naiisip ko lang, hindi ho ba matagal na silang magkaibigan ni Moira? Hindi kaya meron silang ibang pinaplano?
Ano ba dadalawin ko lang yung anak ko? Can you not hold me?
Bawal ho kayo dito. Di ba sinabi ko na sa inyo, bawal kayo? Lumabas na ho kayo.
Froilan, Froilan, pabayaan mo na siya.
Mabuti nandito ka, Moira, dahil may sasabihin ako sa'yo. We found a star witness against you na nagsasabing ikaw mismong nagpakidnap kay Papa.
I'm sure kung sino man yung nahanap nyo, nag-iimbento lang yan ng kwento. At saan nyo naman nahanap yan, Aber?
Really? Gagawa ng kwento against you? Yung best friend mo? Si Nerissa?